Yun, nagsisignal si Pangulong, ah, Duterte kaya nga binato sa kanya yung I C C, di ba?
Oo. Oo.
Kung titingnan mo yung batuhan, ah, ah, yung gikan na, ah, kung i-impeach niyo yan kasi ang everyone was saying mag, may impeachment resolution.
Oo. Sa masa, oo.
Ang lumabas I C C. So, kung titingnan mo, who is dictating the tempo?
Mm.
It's not the income, the, the present administration. It's him. They are reacting to a previous, yeah, to a former president who is reacting based on sa ginagawa nila.
To what he's saying, oo.
Eh, hindi naman ho tanga ang dating Pangulo.
Mm.
Ay yung pagbabalik politika ni Da- Tatay Digong sakaling mapatalsik. Yung mapatalsik, mukhang remote na po yan, although um, marami talagang naglalaro sa ating ah, lipunan dito, na nagpapagulo sa sitwasyon natin dito sa bansa, nagpapabagal sa pag-unlad sa bansa.
Hmm.
Miss Malu, ano po yung assessment ninyo, evaluation dito, na eh, si Tatay ay dahil medyo napipikon, ay nagbanta na babalik politika?
Um, ah, alam niyo po yung, ah, salita ni dating Pangulong, ah, Duterte, malaman ho yun, no? Ah, malaman in the sense na parang sinasabi, umayos kayo, kung hindi, ah, nandyan ako. Um, at, ah, marami sa tingin ko sa ating mga kababayan ang, ah, siguro hinihintay na makapasok siya muli. Um, dahil makikita natin yung pamumuno niya, ah, diretso, ah, with certainty, hindi yung paligoy-ligoy o subject to interpretation. Ah, alam po niyo sa liderato napakahalaga na diretso ang sasabihin mo, hindi yung, um, subject to interpretation ng kung sino-sino, lalong gumugulo yung sitwasyon, no?
Opo.
Um, so sa tingin ko kahit na napakahirap yung, ah, gagawin niya dahil nga na-raid na yung partido niya, um, nakikitaan ko na ang, ang posibleng pagbabago ng politiko, ng politika sa ating bansa ay pwede manggaling sa P D P. Kasi kung, kung aalisin mo na lahat yung mga naandyan, di ang, ang tanungan ng iba, o eh, sino ang tatakbo dyan? Um, alam po nyo, wala kasi tayong political ladder na pagkatapos mag-mayor, umaakyat, umaakyat ng umaakyat.
Hmm.
Si-, sa tingin ko, itong gagawin na, ng P D P Laban, baka yun ang susi para may bagong dugong pumasok, may, may paninilbihan sa bayan ang, ang linalagay sa isip. Ah, mahirap yung gagawin niya, ah, dahil kulang sa lahat. Pero sa tingin ko may mga taong tutulong sa kanya. Katulad na rin yung nangyari nung twenty sixteen.
Ah, marami nagsasabi spent force na si dating, ah, Presidente Duterte. Sa tingin ko hindi ho. Ah, kung yan ba naman is spent force, eh di sana hindi nagre-react ang political establishment kung talagang wala nang saysay si Pangulong Duterte.
Opo. Uh, itong midterm ay nalalapit na, twenty twenty-five. Uh, although marami po sa mga legal luminaries natin nagsasabing wala namang illegality. Kung sakaling uh, makisabong o makilahok sa politika si dating Pangulo, si Tatay Digong, if, if in twenty twenty-five, how soon palagay nyo na he will make it through to his words na pumasok ngayong twenty twenty-five?
Ay, um, kasi ho ang ang pagbubuo ng isang slate, ah, napakahirap niyan lalo na kung, ah, outsider ka, ah, na retired ka na sa iyong panunungkulan, tapos, ah, siyempre ang pondo, napakahalaga ho sa politika ng pondo.
Mm-mm.
Pero, um, dahil wala ho tayong oposisyon na matuturing ngayon, yun ang kagulat-gulat ngayon sa political dynamics natin, wala kang maiturong oposisyon eh.
Mm, mm.
Parang yung oposisyon kasama na sa administrasyon. So kung magkaganon, wala yung kritisismo. Ang kritisismo ho, napakahalaga niyan sa isang demokrasya. Yun, yun yung sinasabi ni dating Senator, uh, Joker Arroyo, no? Uh, the, the minority rights will have to be protected kasi that assures you a vibrant democracy. Uh, so ngayon, meron hong void na pwedeng punan ng isang dating Pangulong Duterte. At, uh, mahihirapan po pag, uh, pumasok yan, pag inalaw nilang pumasok kasi dun sa aming survey at least, parati ho siyang nagtatap. Uh, at, uh, sanay ang isang ang isang Rodrigo Duterte tumakbo galing sa wala, uh, at galing sa outlier.
Mm.
Uh, yan po ay nagawa na niya noong twenty sixteen. Uh, yun ay bilang Pangulo. Eh, yung senador ho, madali lang yan, lalo na pag magtulungan at strategic yung pagpili mo dun sa labing dalawa. Ginawa ho nila yan noong twenty nineteen, dalawang slates. Uh, tayo'y nagulat, may slate ang anak, may slate ang tatay, ang, ang sumosobra sa labing dalawa, mamili ka dyan, nasa inyo. So, sa tingin ko, it will also be out of the books na ang gagawin nila dito sa twenty twenty-five. Kaya lahat nag-aabang. Kasi hindi ho talaga ang si Pangulong Duterte, hindi ho yan talaga based on a campaign book eh. Talagang widow, uh, at saka talagang gut politics, yung magaling ho siya sa ganun eh. Ah, so lalagyan mo lang ng disiplina, saan pupunta, saan iikot, ah, sino bang malakas, sino ba ang magli-lead ng slate na yon. Marami pong mga bagay-bagay na kailangan pag-aralan para maging competitive ang slate ng, ah, dating Pangulong Duterte.
Mm, do, doon sa Kamara po, mm, mukhang medyo numbers game ang pag-uusapan. Talagang uh, dominant na yung kakampi ng speaker. Pero sa Senado po, ang alam po natin, mga re-electionist dyan ay P D P po ba si Bong Go?
Ito.
Si Senator Bong Go, Senator Bato de la Rosa, puro mga re-electionist po yan.
Hmm. Senator Tolentino.
Po, di po ba?
Ah. So, so, sir, so sir, meron siyang, meron siyang tatlong taga P D P.
Senator Imee.
Ang total ho, pito ang re-electionist. Ah, yung tatlong taga P D P, si Imee Marcos, si Pia Cayetano, si Ram-, si Bong Revilla na taga-Lakas, at saka si Lito Lapid na independent. So kung titingnan nyo, ah, numerically, mas maraming re-electionist na P D P. So kung yung tatlo magiging core, ah, plus dadagdagan ng mga, ah, bagong pangalan, ah, sa tingin ko, at siguro maging guest candidate kasi katulad ni Senator Imee Marcos na nagsasabi na ang loyalty niya hanggang dulo na kay Presidente Duterte. So siguro ho, guest candidate yan doon sa slate ni, ni P R R D. O, so apat na yun plus siya, lima na. Ah, hahanap ka na lang ng mga lima or, ah, ah, pito, ah, para mabuo yung slate.
Dose. Mm-hmm.
Oo. Ah, napakahirap naman ho, on the other side, napakahirap dun sa so-called supermajority. Paano mo pipiliin yung labing dalawa? Kung ang total members mo ay napakalaki, dambuhalang partido, no? Ah, at ang, ang, ang magiging problema ho niya yung, ah, usapang lokal. Kasi yung, ah, yung incumbent, di ba? Mer- meron tayong sinasabi na pag incumbent ka, irerespeto mo yan.
Mm.
Yung equity of the incumbent. Ah, paano mo yan i-adjudicate kung may Partido Federal ka, may Lakas ka, may kasama ka pa sa koalisyon na nasyonalista? I mean, lahat ng partido nandun eh.
Opo.
Vis-a-vis sa P D P Laban.
Mm-hmm.
So, ah, l- sa tingin ko, very light yung sa P D P Laban. Hindi mo kailangan ng kadambuhalang war chest. Compared dun sa kabila, ah, talagang magki-quid pro quo yan kung sinong isasama dun sa labing dalawa. And at the same time, hindi ho ibig sabihin pag, mata-, pag napakalalim ng war chest nyo, mananalo ka. Nakita ho natin sa kasaysayan natin ang mga mayayaman, ah, <laughs> hindi nananalo sa presidente, no? Iba, iba ho ang presidential politics, kaya, ah, kailangan mahusay at masinop na paggamit ng pera. So ku- the less the less uh, the less uh, members in a political party but coming from strategic provinces, yung malalaking probinsya, di ba? Ah, napakahalaga ho yun sa pagtatahi ng inyong slate.
Alright. Partner?
Ah, magandang hapon po, Miss Malu, ano. Mm-mm.
Ma'am.
Yung, yung ano eh, yung pag ito, pero pag ganito yung mga topic talaga, parang ano, no, parang uh, ang daming pwedeng i <laughs> di ba?
Mm.
<laughs> No, napaka ano, napaka sensitive kasi meron mga pwedeng lumabas na mga bunga-bunga yan, eh, no. But I will just go to this uh, election twenty twenty-five.
Mm.
Anyway, we're talking about yung posibilidad, ano, na sinabi niya talaga, eh, talagang yung tuloyin niyo sa anak ko yan, eto sasagot ko sa inyo, lalaban ako, hindi ba?
Hmm. Hmm. Mm, hmm.
Ang pinakauna dyan ang pwede mangyari is twenty twenty-five, which is the national for the Senate and the Congress, no? Okay, uh, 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 Senate. Uh, I just want to ask this. How important and how will be this twenty twenty-five election be a game-changing for, para mabigyan tayo, mabibigyan ba tayo nito ng uh, tinatawag na numero ng lakas? Ibig sabihin, the strength, no? The popularity between kung saan ba ang tao na kay V P Sara ba, the Dutertes, or nasa Romualdez. Ibig sabihin, yung, yung mangyayari na pagkapanalo, di ba?
Mm, mm.
Kung gaano ang uh, mangyayari doon, it, it's already an answer or at least a glimpse of ang kalagayan na pwedeng mangyari sa twenty twenty-eight.
Mm. Ah, ma'am, maganda 'yang tanong mo 'no. Ah, maganda ang pagka-frame kasi, ah, talagang ano ang mangyayari dun, Romualdez ba o Duterte 'no? Ah ah, ang isang kailangan nating makita diyaan, ah yoong sino ba ang may kasaysayan na na-zero ang kalaban. Ah, nangyari po yaan ng, ah, una ng twenty sixteen nanggaling out of nowhere. Walang partido, walang pondo, late nag, ah, nag-decide, halos walang plataporma, walang mensahe, basta organic, "Ako ito, ah, humaharap ako sa inyo kung gusto niyo ako," 'di ba?
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Lumabas, oo. Tama.
Lahat ng tao nagulat tayo. Yun pala ang hinahanap nila napakaordinaryo, napakasimple, pati ang pananamit.
And it was the people who actually rallied na tumakbo siya, pinush siya, oo, pinush.
Yes, and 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 that Yes, ma'am. Ah, at at saka yun yung tinatawag na the people's campaign. Kasi hindi naghahakot ng tao, naghihintay sa kanya. Yung huling rally dun kami na-shock yung dun sa bi-, ah, sa Taguig, naghintay ang tao ng apat na oras. Pag tinanong mo yung mga tao, ba't kayo naghihintay? Kasi si, si Duterte yan. O ay hindi naman nyo kilala yan, taga Mindanao. So yun yung isang aspeto.
Mm.
Sanay siya sa ganon. Okay? Ah, yung pangalawang aspeto, yun ang ginawa nila noong twenty nineteen. Wala hong nagsisiro sa kalaban sa Senado. Ah, natatandaan niyo yung laban kay G M A midterm. Ang midterm is an election of the on the incumbent. It's a referendum on the incumbent.
Mm.
Maganda ba? Ang buhay mo ba nabago no, na, nung itong administrasyon na ito? Ah, yung maganda ba ang kanyang programa? Ha? O umaandar ba ang ating ekonomiya?
Mm.
Lahat ho yan papasok sa isip ng tao sa twenty twenty-five. Pero tatandaan po natin, ang Duterte lamang ang nakapag-zero ng kalaban. Si Gloria ho, ah, si G M A po, nung midterm, meron hong isang natira sa kanila. Doon sa, na, kung natatandaan niyo yung election ng, ah, twenty-seven, twenty oh seven, ah, na ang opposition lorded it over President Arroyo slate. Ang, ang lumabas lang yata doon, isa o dalawa eh. Si Joker Arroyo yung isa, tapos may isa pa.
Mm.
Ah, so itong si Presidente Duterte, na, na zero nila yung, ano nga ito? Ah, yung na eight zero nila yung kalaban eh, yung liberal.
Mm, yung, ah, ano, may tawag si Partner Angelo dun eh.
Oh, yung Otso Diretso.
Oo.
Si Otso Diretso, di ba na zero nila?
May tawag si partner dyan sa Otso Diretso eh.
First time.
Otso diretso sa inodoro.
First time na di, oo, di ba? So talagang mag-, magugulat ka, wow, walang nakapasok ni isa.
<laughs>
O pagdating ng, ngayon doon sa twenty twenty-two, patapos na ang term niya, makikita mo wala ring liberal.
Oo.
Isa lang ang nakapasok, si, si Senator Hontiveros.
Okay.
So anong sinasabi nun? Iba yung politika ng Duterte at tinataya nila yung pangalan nila, yung record nila para makakuha ng ganong resulta sa eleksyon.
Mm.
Mahirap pong makakuha ng ganon kasi ang kalaban mo talagang sinisiro mo.
Mm.
Ayun lang ho sa kasaysayan natin na nangyari na may natalo.
Oo. So if I'll go back to the question, as of now, at least at the, on this day, no, so far is you will see, maki-, nakikita na ninyo yung lakas pa rin na whoever President Du-, ex-President Duterte will endorse or will, uh, campaign for, ay malaki ang maaaring, uh, resulta.
Na walang Oho, oho. Oo. Eh, imaginin niyo ma'am. Yes, imaginin mo ma'am kung siya ang nag-lead ng slate. Iba yung endorsement, iba yung campaigning. But if I lead, oo, ak-, oo, itataya ko pangalan ko, kasama ako sa slate, ito kami.
Siya na pa rin lumalaban. Oo. Tapos lumalaban pa siya. Oo. Okay.
Iba ho yun.
Okay.
So, Um, yung excitement gawin na lang natin, nasaan ang excitement? Ang excitement nandun sa pagpasok ni Presidente Duterte uli sa arena.
Oo, oo.
Wala dito sa incumbent, okey?
Correct.
Oh, 'pag titingnan mo ngayon naman, eh, ah, me-measure mo yung nano may nanonood pa ba sa kanya? Ah, tuwi ko hong namo-monitor yung Gikan, tinitingnan ko yung number of views. Nagugulat ako na madali ha almost madaling araw na ho, eh. Ah, talaga yung pagtaas ng nag nanonood nagsisimula sa libo hindi hundreds, eh.
Mm-mm.
Tapos nag nagpi-peak sa five thousand at that time.
Wala pa sa T V. Wala pa yung T V doon.
Oo, at that specific time sabi ko, five thousand?
Oo, kasi nasa T V eh. Yeah. But, uh, okay, th- this is something na I, I need to ask, no?
Ay hindi ito ordinaryo.
Kasi kanina na pag ang inano nyo, syempre, kasama naman palagi sa pag-aaral yung nangyari noon.
Hmm.
So, you're talking about two thousand sixteen.
Hmm.
Totoo yun. Interesado kahit yung mga hindi boboto eh.
Hmm.
Umamin na tayong lahat, kahit hindi natin kilala si, uh, si Duterte noon.
Oo.
Naging interesado ka sa kanya. It, it became a fresh um, air.
At sak Yes, ma'am.
Nagkaroon ng gano'n, no? And then, two thousand nineteen, sabi mo nga, talagang uh, nilampaso.
At
Uh, let's call it like that.
Hmm.
Kasi, sorry po, pero gano'n naman talaga nangyari, no?
Hmm, mm.
Kaya lang, ang difference lang po ngayon, at this time, um, this is, uh, ang nangyayari ho kasi ngayon is like, hindi si President Duterte mismo ang nala-limelight dun sa mga pagtitira, no? At least I'm talking about the confidential funds muna, about the V P Sara and all.
Hmm.
Pati na rin ngayon, nasasa, uh, pinuputok na yung I C C ulit, ibinabalik, ano.
Hmm, mm.
So ibig sabihin, may senaryo po ngayon na hindi katulad before ng two thousand sixteen na yung interest ng tao, sino ba siya? Ano ba siya?
Mm.
So ibig sabihin, nakilala siya. So ngayon, madadrag to, paano ba siya nakilala?
Hmm.
So ngayon, sa ginagawa po ngayon, may, sa tingin niyo may epekto ito na hindi na, hindi na, hindi na to yung mga question mark, sino ba si President Duterte?
Mm, hmm. Mm.
It is now a matter of naniwa, ikaw ba ay naniniwala sa, ta, sa tama ang kanyang ginawa o mali? Hindi ba?
Mm, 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 mm.
May ganun ka na ngayong ano. Okay, so, so yun yung gusto kong sab- tanungin. Uh, iba na, iba ngayon yung tingin ng tao dun sa two thousand sixteen and maybe two thousand nineteen kasi incumbent siya noon, but now as a private citizen na meron nang nagkaroon ng background, no, ng mga kanyang ginawa, doon na magbabase ngayon ng tao, di po ba?
Mm. Mm, mm. Opo, tama kayo dun, pero ang pagbabasehan nila ay isang public record na alam ng lahat.
Oo.
Kunyari dalhin mo sa usapin ng, ah, illegal drugs. Kunyari tanungin kayo, ah, "Kamusta sa inyong komunidad? Ah, balik ba sila uli?"
Ah, yeah. Pag sinurvey, oo, tama, tama.
'Di ba? Oh, pangalawa Oo.
Pag pumunta ka ng Tondo, Gustong-gusto nila yon <laughs> kasi nakakalakad na sila.
Oo, eh eh, di lahat magsasabi oo, 'di ba?
Oo, tama. I understand your point.
Oh, ah ah, ang pangalawa hong pwedeng itanong, eh, kamusta ang frontline service?
Yes, yes.
Nagbago ba? Kayo ba'y naaatupag?
Oo.
Kayo ba'y may natatawagan kung may kayo'y may reklamo? Pi nakita niyo na bang ako'y nagalit sa mga hindi tumutulong sa inyo?
Oo.
Yung ganun lang, ah, public record.
So may strength din na meron na siyang, baga paglabas niya ngayon na senator, pare may nakaraan ako na ginawa.
Yes, yes.
So nasa inyo na, natuwa ba kayo o hindi? So again, it will reflect the, the direct approval of the people sa kalalabasan ng pag ng eleksyon na pag lumaban si President Duterte.
Oo, ganun lang kasimple. Yes. Opo.
It will answer, no?
Ah it it kasi may dala siyang kwan, eh, may dala siyang, "Ito yung accomplishment ko."
Oh. Yeah, may dala siyang bagahe. Ibig sabihin, tingnan nyo ngayon yan.
Oh, ibabangga ko ngayon sa accomplishment ng two, three years ng administrasyon.
Oo.
O kunyari tanungin kayo, "Nararamdaman niyo ba ang gobyerno nung ako'y pangulo?"
Oo.
Eh, ma'am, 'di ba? Dun na lang sa mga gano'n at saka yung diretsuhang pagnanalita, ah, malaking bagay po yun.
Mm-mm. Mm-mm.
Ah, tapos, ah, pwedeng hindi rin naman siya, ah, pwedeng hindi rin niya ihalo dun sa kanyang naratibo, pero, ah, yung ginagawa nila sa dalawang Duterte, isa binubugbog mo sa C I F na leading to impeachment, yung isa binubugbog mo sa I C C. 'Di ba?
Oo.
Dun pa lang yung kwentong yun, sa tingin ko it will it will get the base to say, "Mali naman yang ginawa sa inyo."
Oo. I, I think it's very clear naman kasi sinabi ni F P R R dito, diretsuhan eh. Pag pinatalsik nyo anak ko dyan, tatakbo ko.
Hmm.
So ibig sabihin, yung narrative, na, ano ang object, ano yung bakit siya tumakbo, eh malinaw eh.
Hmm. Mm.
Hindi naman niya sinabing tatakbo ako kasi gusto ko lang manilbihan ulit.
Oo.
Actually, siya niya, pagod na nga ako eh.
Oo, yeah, yeah.
Pero ang driving force niya is how you treated my daughter.
Yes, at saka ma'am, ah, past tense yun, bakit niyo ginanon ang anak ko?
Napakaklaro naman po noon, di ba? Oo. Oo. So hindi niya na kino-cover kung ano yung purpose niya. Kitang-kita naman.
Yes. Yes.
Sinalita eh, di ba, na headline.
Oo.
Okay, I will go now because sinabi niya na ako tatakbo uh, kahit mag-isa pa ako sa P D P Laban. Actually, inano niya yun, eh, pinositive enforcement niya, no? Na sinabi niya, eh buti nga mag-isa na ako eh. So ngayon, makakalista ako ng mga pangalan na gusto niya.
Hmm. Hmm.
Malaya siya ngayon, no? Pero ang tatanong ko lang sa'yo, as Duterte himself can actually very strong, right?
Hmm.
Do you think it's wise for him pa to carry other people with him na maaaring baka bumigat, you know, or uh, maging issue-issue pa, hindi natin alam. Hindi, ikaw, being strategist ka rin eh, di ba? Nagka-campaign strategist ka rin, management, ganyan.
Mm.
Pag ikaw ba, anong sasabihin mo? Di na tumakbo ka na mag-isa. Mas, mas Mas malaya ka, ikaw mismo yon, kung ano yung meron kang dala-dala na popularity, hindi mo na kailangan pang i, ano ba, ikargahin yung iba.
Hmm.
What will you tell him kung ikaw yung dati?
Ma'am, dal- dalawang bagay 'yon. Ah, kung siya lang mag-isa magaan, madali mong mapanalo.
Mm.
Ah, pero dati kang pangulo. Maraming tumitingala sa'yo, ah, maraming susunod sa'yo kung sinong sasabihan. Yung pagbabago ng politika, yung chance lang na merong makitang bagong mukha, bagong dugo, ah, positive na development sa politika, sa tingin ko yung chance na yon hindi pakakawalan ng pangulo.
Mm.
Dahil alam
So malaking factor yung may bago na mukha ulit. May bagong biglang nagulat ang tao.
Yes.
Oh my gosh, sino tong pinipili niya? So the interest will be back.
Oo. Oo, kasi yun yung ang alam mo ang kailangan lang is yung magkaroon ng interes tapos, ah, yung magic na tinataas ang kamay, tinaas ng kamay ng isang dating pangulo, ah, malaking bagay yon kasi hindi mo alam yung bang incumbent si, ah, President Marcos ba will join the the going around for for the slate.
Oo. Interest talaga, oo. Oo.
Ah, makikita natin ang masipag noon, noong twenty twenty-two si Vice President Sara, eh. So, sisipagin ba ng Pangulong Marcos na sumama sa slate at to join the hustling?
Oo. Mm-mm. Kanino siya, yes. Eh, kaya nga sinasabi ko, itong twenty twenty-five will answer many questions.
'Di ba? Hmm.
Kasi uh, usually rin, ang Pangulo naman talaga have the right to endorse kung sino talaga yung uh, gusto niyang manalo.
Hmm.
Ex-President Duterte, kita mo nga yung tawag ni partner doon sa sinabi mo ng walo, no?
Hmm. Mm.
Talagang inumbag-umbag eh, talagang nagka-campaign siya.
Hmm.
So the president has the right to do that. So makikita ngayon ng tao, nasan ba talaga si P B B M, right?
Oo.
Makikita yon. At makikita rin yung lakas ng uh, Dutertes pa at makikita rin, teka muna, humina ba dahil ba ito sa Romualdez? Di ba may ganong mga sagot?
Oo, yes ma'am.
Yes.
Oh, imaginin mo imaginin mo ma'am kung si speaker, eh, tumatakbong senador.
So it's very important this twenty twenty-five.
Maraming maraming combination na pwedeng magpa-slow down ng slate mo o mag 'di ba?
Mm.
Ah, so imaginin mo yung mga pangalan na nababanggit sa sa mga issues tungkol sa pondo ng bayan, 'di ba?
Mm-mm, mm-mm.
Ah, so lumalabas at lalabas yung issue dahil ang midterm nga, eh, referendum sa incumbent.
Oo.
Gusto niyo ba yung three years? Ganun lang ang tatanungin mo sa taong bayan.
Yeah.
Ano ba 'di ba, ano ba ang nagustuhan niyo?
Hanggang tatlong taon lang naman, ano, oo.
Ano ba ang dadalhin niyo sa polling center at naiisip niyo top of mind, ginawa ng incumbent?
Oh, ito next ah. Sa tingin mo ba, itong sinabi ni President Duterte na to na, kasi may kung eh. Hindi naman niya sinabi ako'y tatakbo. Merong ano yun, may karugtong.
Mm.
Kung patatalsikin niyo si V P Sara, i-impeach mo talaga, tatakbo ako. So meron siyang tinatawag na kung.
Mm.
So sa tingin mo, knowing President Duterte style kasi, hindi yan nagsasalita ng walang, um, walang, uh, deeper or, uh, behind it na objective, no?
Mm.
Sa tingin mo, this is already like saying, uh, binibigay ko na sa inyo ang senaryo, ah, pag ginalaw niyo yung anak ko, ito magiging senaryo.
Mm.
So, bi-, binabalik ba niya yung bola ngayon dun sa mga may plano-planong yan na, sige, try nyo. Dahil ito ang magiging, so, nag, nagsisignal siya ng mensahe sa kanila.
Oo. Oo, yeah, yeah.
It signal message, right?
Tama po tama po 'yun, nagsisignal si Pangulong, ah, Duterte kaya nga binato sa kanya yung I C C 'di ba?
Oo. Oo.
Kung titingnan mo yung batuhan, ah, ah, yung gikan na, ah, kung i-impeach niyo 'yan kasi ang everyone was saying mag may impeachment resolution, ang lumabas I C C.
Oo. Tamasa, oo.
So, kung titingnan mo, who is dictating the tempo?
Mm-hmm.
It's not the income the the present administration, it's him. They are reacting to a previous yeah, to a former president who is reacting based on sa ginagawa nila.
To what he's saying, oo.
Eh, hindi naman ho tanga ang dating pangulo para maniwala dun sa mga sinasabing, "Wala akong pinaplano diyan, hindi ko alam 'yan."
Mm-mm. Oo.
Ah, hindi na ho iba na ho ang taumbayan ngayon, iba 'yan dun sa ten years ago, twenty years ago.
Oo.
Ah, so
Oo, kasi na-observe ko yan eh dati. Lahat ng sasabihin ni President Duterte, meron siyang gustong mangyari.
Hmm.
Yung bawat may sasabihin siya, alam naman niya mangyayari, magre-react ito eh. So, may ganun siyang strategy, no?
Hmm.
Strategist nga eh, di ba?
Opo. Oo, at saka ilang step siya ahead of the
Sabi. Oo, nakikita niya yung, yung, yung resulta na gusto niya ng epekto ng kanyang sinabi ay nangyayari naman kasi nagre-react nga eh, no?
That's right. Oo.
Oo.
Oo, oo, oo. So, ah, kaya nga ang kuwan, um, ang ang parati ko nga pati hong sinasabi, tuwing Lunes may bagong may bagong pinapalabas na parang tatlong Lunes na tayo, apat na Lunes na tuwing Lunes merong ibang nangyayari sa storya.
<chuckles>
So, anong ibig sabihin nun, plinano. Meron silang gagawin, oh, ayan na ganyan na, labas natin ito.
Oo.
Ah, kaya ang nakakalungkot ho dun, wala ang focus sa bayan, ang focus nasa politika na dapat
Mm, mm. Actually, kahit naman yung mga tao ngayon, Miss Malu, kung makikita mo na, they're already saying, my God, tama na yung Duterte Romualdez away kasi nangyayari, it, Ang dami na ang daming kailangan na in kailangan gawin ng Kongreso, na kailangan ng mga tao, hindi naman nabibigyan pansin.
Hmm. Yeah.
That even the people na already tama na kasi nakikita na yung political, ah, area, hindi na ma-deny, eh, hindi ba?
Oo. Yes. Ah ah, at ma'am ang ang napakahirap diyan, hindi natin naririnig ang pangulo na nagsasabi, "Oh, tama na, balik na tayo sa trabaho."
Oo nga, yun nga susunod kong tanong, naunahan mo na ako.
'Di ba parang, hello, bakit ganyan na, ah, balik tayo sa trabaho.
Kasi Oo, hindi ba? Kasi yun ang hinihintay ng mga tao, eh, na parang ikaw makakaano niyan, eh, ikaw makaka-neutralize ba 'no oo, yeah.
My God kat Oo, baka yes, yes. Oo.
Hinihintay laging, "Hoy, kayo na, tumahimik na kayo, you're under me as your ganyan, magtrabaho na kayo."
Yes. So, it's it's really
Gano'n, hinihintay, oo.
Up hmm.
leadership. Ah, you you have to command people to stop and let's focus on what is what is needed.
Yes.